Wow, ayun, magandang hapon, mga katrabaho. Ayun, tayo sa Lakeshore, no? Ayan, Sir Ernesto, magandang hapon po. Ayan, napinturahan na rin yung pong sa likod, no? Pati po yung dito sa may side din, no? Ayan, no? Tapos na, ganda nung bakod, oh. Ganda po nung pagkaka-finish niya, mga katrabaho, no? Maayos po yung pagkakapintura nila, mga katra, no? Ayan. Ayan, maganda. Kaya para pag natapos kayo dyan, eh, Dan, ini Ben, katinga, kayo niyang bagyan, eh, kulkulan niyang bagyan, nung at hindi mas sumobra. Na? Kuwan na, lalo. Ayan. Pag natapos tayo dyan, sa ano na tayo niyan? Sa Kamba. Ayan, di. Doon na sila tatawid sa ano, pagkatapos dito, mga katrabaho. Ayan, ang ganda naman ng pagkaka, ano nyo, oh. Malinis yung pagkakapintura, mga katrabaho. Talagang, ano siya, pinong-pino siya, oh. Wala siyang nakaumbok, mga katrabaho. Ano. Yan ang kailangan, ganyan ang pintura. Kahit pader lang siya, eh, kailangan, eh, maayos pa rin yung pagkakapintura natin. Para yung mga nagpapagawa, eh, masiyahan naman sila. Yun doon sa loob, ilang ano na yun, ilang mano na? Pangalawa na. Yan. Ay, bali yung inaano mo na, pangalawa na rin yan. Bali pang finish na yan, no?
Finish na.
Ah, yun pala, pang finish na pala yan. Bali, ano na siya. Yan ko na lang kayong pang-lomi nyo mamaya pag uwi kayo. Lomi na lang kayo doon, no, sa dadaanan nyo. Ayan, ganda ng bakod natin, no, mga katrabaho. Bali, ano na tayo? Ilang days na ba tayo niyan? Pang 5 days daw. 7. Di ba nag-umpisa kayo Martes?
Miyerkules.
Miyerkules na ba ita?
Oh, Miyerkules yung
Miyerkules ng, kala ko Martes tayo.
Te, nakadalawang araw lang kayo sa ano, di ba? Ah, oo nga pala, no. Lunes, Martes kayo ron, no? O, di Martes kayo dito, Martes ng hapon. Ale?
Alas 3.
Ha?
Ay, adwa mu oras keni.
Wa, nya Martes. O, bali, siyempre, bilaan tayo, kami kukukan na, launa. O di.
Kumain na dito, alas 3.
Na?
Kumain na dito, alas 3.
Ayan, oh. <clears throat> Ayan, ganda nung ano, oh. Tapos yung poste natin yan ay ano siya, dark, no? <clears throat> Ayan, oh, kung titingnan nyo, bakod lang siya na makakasabay tayo dito sa pinintura nila dito sa bahay, oh, mga katrabaho. No? Sa atin, bakod lang yan, ha. Bagay, nasa ano rin kasi yan, eh, nasa palitada, kaya maganda rin yung pagkakapalitada rin. Tapos yung pagkaka-skim coat, ayan, dapat talaga ay ganyan yung mga trabaho natin, maayos. Para marami tayong makukuhang trabaho. <clears throat> Ano. Pero ano na ako sa kanila, medyo ano na sila, mabilis na rin sila magtrabaho. Kaya dalawa lang sila, halos naka 6 days pa lang sila, mga katrabaho. Ayan, itong buong palibot na to, ayan, biro nyo, napakainit pa. Pero patapos na. Yung mga grills din natin, ano na rin yun eh. Nakapagpa-fabricate na rin tayo ng ano, tatlo. Yung service door at saka yung ano, yung dalawang grills dito, no, mga katrabaho. Ayan, ganda rin nung kulay niya, mga katrabaho. Bumagay naman siya. Ayan, mamaya i-send na lang natin kay Sir Ernesto, no? Para ano siya. Ganda. Ayan. Dito sa likod, okay na rin to, mga katrabaho. Ayan, kung inyo makikita dito sa likod, kaya, ayan, naiwan nito. Ayan, oh, ganda rin yung pagkakaano niya. Di naman siya masagwa. Oh, malinis din yung pagkakapintura. Ayan, oh. Ito yung nahuli dahil ito ay mag-aasinta tayo dito. Pinaka gagawin daw natin ng daily kitchen, no? Mga katrabaho. Ayan. Tapos ito yung mga poste natin. Ayan, gumamit tayo rito Acritex, no? Para matibay yung pintura natin, talagang madikit siya. Ay, ano siya, makapit yung pintura natin para hindi siya, ano, madaling pumutok yung pintura. Pag sa ganyan, dapat talaga gagamit tayo sa labas ay mga Acritex na tayo, mga katrabaho.
Ay, yung Acritex, hindi titigas yan. Ha? Ayan, shoutout po kay Sir Ernesto at saka sa asawa niya, at saka yung sa anak po niya, mga shoutout po sa inyo. Sana ingat po kayo palagi dyan, Sir Ernesto, dyan sa inyong kinalalagyan. Kung saan man po kayo naroroon. Managa ko pang-retouch tab na. Poga poste. Ayos.
Ayun o, mag-spot din. Yung doon ano na lang, na, kaya, ta. Yung doon, oh, diretso nyo na doon sa ano. Sa may ano, pader. Cut na lang natin doon sa ano, sa kanto. Ay, pipi, panayang kaya. Nayang okay, ano. Ayun, oh, inispatan uli yung sa, ano, sa taas dahil may mga lumitaw pa rin, ano, mga diferensya ng palitada or sa masilya nila. Ayan, nagpa-spot pa rin tayo. Lumilitaw pa rin ng kaunti, mga katrabaho. Ayan, oh. Yan ang mga trabaho nila, maayos, oh. Ito yung sa likod. Ayan, yung dito sa likod, pinapa, ano ko rin, ano, papa-spot natin, tingnan nyo. Ang laki ng pagkakaiba ng ginawa natin, yung bakod natin, at kaysa rito sa kanila, mga katrabaho. Ayan, oh. Tingnan nyo, kita nyo naman sa, ano, sa video natin, no. Ayan, oh, kung makikita nyo, talagang ano naman siya, kitang-kita sa yung diferensya. Mas malaki yung diferensya ng dating wall, no, yung firewall, kaysa dito sa ating ginawang bakod, no. Ayan, sa ating bakod, tingnan nyo dito sa video natin. Kahit nakaharap siyang ganyan, wala siyang totaling ano, na mga lubog-lubog, mga katrabaho. Kahit dito, ayan, oh. Dito kahit na nakaharap din tayo, ayan, oh, halata pa rin yung pinaka, yung lubog ng wall niya, mga katrabaho. Nakikita talaga sa diferensya, no. Tapos yung dito naman sa atin, ayun, oh. Yan, dito sa atin, wala, no?
Yung palitada natin, o yung pinapalitada natin, o yung bakod tsaka yung pintura. Talagang kitang-kita yung pagkakalaki ng ano, diferensya niya dito kaysa sa dating firewall, no, mga katrabaho. Kaya sana ganyan yung mga trabaho natin lahat, no, dapat ay naayos natin mabuti. Kaya malay nyo, pag may mga nakapanood na nakita nila na maayos yung pagkakatrabaho, ayan, yan ang magiging tatak ng truck, yan ang magiging tatak katrabaho talaga pag nakita nyo yung mga ganito, no. Kaya bakod pa lang, ayan, pinapaayos naman natin, no, mga katrabaho. Ayan, tapos si Marvin siguro, itong ano na to, baka pupunta siya rito, mga itong linggo na to. Ipapalinis natin uli itong sa likod, paikot yung mga ayan, yung mga hollow blocks na pinagbasagan at saka yung ano, siguro ipapaipon na natin, no. Aayusin niya palibot, no. Kahit isang araw lang para luminis rito, siya na lang siguro. Magmumotor lang naman siya, kaya niya yung kolong-kolong. Tapos eh pati dito sa ano, sa loob din lilinisin na rin natin, no, mga katrabaho. Ayan. Ayusin din natin. Ayan, nag-ano sila, bali nagmamasilya sila yung mga, yun nga, sinasabi ko sa kanila eh, kung may mga konting diferensya pa yung mga ano, dapat na ispatan nila. Kailangan talaga ay malinis. Ayan, inaano ko sila, medyo inahabol ko sa kanila yung mga patrabaho natin para sabi ko sa kanila, habang may mga trabaho tayo ay kung kaya natin na ano, grasto sa mga trabaho natin, bilisan natin ng kaunti or naman yung ano, mabilisan, no? Pero alam mo, bibilisan nga natin eh, tapos yung trabaho naman natin eh wala rin sa ayos, hindi rin maganda mga katrabaho. At least kahit papaano itong mga ginagawa nila eh nasa ano naman, nasa ayos naman yung mga ginagawa nila. Ayan, bago tayo ano to. Kaya siguro bukas ito ay baka kung loloobin, kakayanin na, matatapos na yung mga poste. Bali itong mga poste na to, gagawin natin mga ano siya, grading siya kaso dark lang siya mga katrabaho, no? Ayan, pati yung poste natin, ayun, nakalimutan na naman yun doon sa babaw, yung bubuhusan yung ano doon, simento para matanggal na yung mga bakal, no? Ayusin dapat yung nasa taas. Siguro sa ano na lang, pag nagtrabaho tayo rito, pati yung flooring dito isasabay na lang. At titira na lang tayo ng mga ano, yung pangmasilya natin mga katrabaho, or yung pintura na pang retouch.
Ayan, ano naman sila, maayos silang magtrabaho. Kaya wala akong masabi rin sa kanila. Tsaka una-una kahit na wala ako, ayan, nakikita ko naman sila talagang kahit wala tayo dito sa ano natin, dito sa site, no? Ano pa rin sila, nagtatrabaho sila. Yan ang magandang mga kasama sa mga trabaho, yung talagang tumutulong sila, no? O yung kamalasakit sila sa mga trabaho, no? Meron kasi mga minsan may mga trabaho na o may mga katrabaho tayo, pag wala na yung mga katrabaho nila, eh wala na rin silang nagagawa, no? Kung minsan eh, oh, yun nga, sabi daw ni Marvin eh, nangunguyakoy daw, no? Yun ang hindi dapat gawin natin kahit saan, no? Kahit saan tayo makikipagtrabaho, ganun. Dapat yung ibigay natin yung tama o karapat dapat na ipaano natin sa mga katrabaho natin. Para at least, ayan, magtatagal kayo, magkasasama kayo ng matagal. Ano na yung mga trabaho naman eh, marami tayong mga ibinibigay sa kanila. Kaya yun ang dapat na maganda. Ay, ito. Bale yung dito niyan eh, papa-spot natin uli yung ano rito mga katrabaho, no? Ayan, Sir Ernesto, yung dito yan, sinasabi kong medyo lubog rito, aayusin pa rin. Para mahabol nila yung ano. <clears throat> Eh, pag ano, dapat ganyan o pag ganyan para mapakera. Dapat pag ano, no? Para mahabol mo yung lubog.
Yung kaya masisingalong. Masisingalong.
Para mahabol yung ano, yung lubog niya, no?
Lalangay MRP.
Sali kay ng AMB ko dyan.
Nang ANB.
Epoxy.
O, sali na kayo bukas. Ay, ating cooking kaya.
Okay.
Kaya kami, lawan kaya po ata. Na. Ating ko karit ang ANB, tamaragulya, litro, lawan kaya, kaya dala na may bukas. Ikaw nasali pintura bukas na.
Ay na yung salta smoke gray, bato, nung kay, magkulang ata pag-retouch mi. Ate playa pa.
Nasa liwan niya?
Tang kay, tang smoke gray. Bata may niyang tagal ang kulay.
O ito seli kong pangay, lita niya gamitan kanyan.
Saan?
Tampang masilya tam. Ay, tampang nalo, pangkulay.
Panalo, yapin ta. Ay, ba, mag-adjust kay ganito.
Tang black, magamit niya pa yan.
Eh, masasya, mare. Na?
Sige, manalo kang tita. At kaya pa. Tayari eh bukas. Yan, kung minsan nasa ano yan eh, may technique sa pagpapahid sa masilya para mahabol mo yung diferensya, no? Yung mga lubog nung sa wall, mga katrabaho. Ayan, dapat talaga pahiga. Kasi pag pahagod siya kasi pababa siya. Kasi yung ano nung pader eh, yung wall eh, ano siya eh. Pag ganyan eh, pababa. Kaya dapat talaga ay mahabol siya pahiga. Ayan. Para kumapal yung hagod. Ito lang naman to, itong portion na to, itong tapat na kung nakikita nyo, itong pinaka firewall na to, itong puti, no? Ito lang naman yung nawala sa konti, oh, yung ano, yung mga lubog-lubog niya mga katrabaho. Ayan, bukas yan eh, pag sa finish eh, talagang makikita mo niya mahabol na yan. No? Okay mga katrabaho, ayos na para magandang tignan bukas. Para yung magpapagawa rito ay ano naman, makonsuelo siya. Oo, makonsuelo talaga yung nagpapagawa sa atin, no? Yan ang dapat natin na ugulayin lagi na ayusin yung mga trabaho. Okay mga katrabaho, siguro hanggang dito. At maraming maraming salamat muli at magandang hapon po sa inyo. Bigyan na lang natin ng pangmerienda, no? Dahil na ayos na yung gawa nila. No, na maayos. Bigyan natin sila ng pangmerienda dahil ano na sila, uwian na sila. Ayan, naghalo pa pala si Marvin, kala ko hindi naghalo.
Merenda na kayo mu keta poto. Keta mga ganun na lang kayo. Mami, yung pares. Bigyan ko kayo ng pang-pares ninyo, mga katrabaho. Para, ano, ganahan sila, no? Papares na lang sila. Ayan, sundan uli natin. Ayun doon, nakita nyo naman yung pader doon, ha? Yung palitada nung ano, yung sa bahay, sa kamba. O, ayusin natin yung ano nun, ha? Yung pagkakama sila. Makita nyo naman yung pader siguro nung pumasok tayo, eh, daming lubog. Ayan, dalawa na sila pumapahid.